Hi guys! Magre-repack tayo ng miswa. Tatanggalin natin ito guys. Ire-repack natin.
Kami na to ako. Pinapabigyan daw ako ni Mama ng lima.
Oops. Kailangan hindi siya durog.
Nabigyan ko na eh.
Balot. May nagtitindang balot.
Kuya Red, ano to?
Kailangan guys, wala siya. Kuya, kuya! Ah! <laughs> Kuya! Dali, surf powder. Kailangan kong ibaliktad guys. Kasi kapag ito yung nauna, kapag ito yung nauna, yan, malambot. Yan, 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 yan. Kapag ito yung nauna, mala- malambot yan guys. Kaya dapat is ito, nasa yung matigas, dito sa dulo.
Ang gagawin, ang galing mo.
Kasi siya yung magpupwersa. Yan, siya yung pupwersa kasi sa baba. Kasi kapag ito yung pupwersa, wala. Ayan, yan, manipis siya.
Kuya Red, balik.
Diba? Kaya dapat ang matigas is nandito sa baba.
Red, tignan mo.
Kasi, ayan, ang, ang nipis talaga.
Tanga, patay ka.
Diba? Hindi siya pwedeng igaganon. Kasi isasabit to guys.
Baliw, trade lang to.
Anuin na natin.
Server select.
Woo! Na-late ako sa ano guys kasi nag-i-edit ako. Ang hirap mag-edit. Ay, naku po. Subukan natin. Subukan natin. Yan, ganyan siya. Yan, manipis. Manipis siya. Sa ibaba. Oh my God. Yan, ganyan. Parang delikado siya. Parang delikado. Red! Hindi kasi iba palang pagbalot ko guys, ano? Ano, ano, ano? Honey? Iba palang pag, ano?
Wala na tayong honey, di ba? Wala na.
Wala na dyan? Wala. Sa garapon. Ayan, dapat ganyan. Yung posisyon pala, kasi nagtataka ako, yung posisyon niya pala nito. Yan. Yung isa is tama.
Six pa lang yung points. Pero pwede ba pala?
Yan.
Pwede dyan sa server ko, be. Ayun. Ang ano kasi huwag ka
Masarap to guys sa uh, mag-ano ka, may patola. Ganun. Sarap yan.
Kuya mo yan?
Uy, Dada, si Dada. Ikaw talaga di namimigay ng pera.
<clears throat>
Nahanap kita, oy. Baliw ka na. Baliw ka na, doon ako sa lalim ng kotse. Gagi ko yun rin.
Hi! <laughs> Ay, huli na. Wala na akong naging reels. Yan. Sarap to, may patola, guys.
Jenny!
Ayan.
Awin mo yan! Yes!
Miswa, miswa. Ooh. Ooh. Yeah, okay guys. Thank you for watching.